Gusto mo talaga umalis ako dito?
Bakit ba? Umalis ka! Alam ko sa'yo.
Sabi ko sa inyo dalawa, sige, umalis na lang kayong dalawa. Kung ganyan kayo, ayaw niyo
Umalis ka
Ang
magsipagtigil.
dyan. Umalis ka.
yabang-yabang nito eh.
Kung mayabang.
Ano, alis ako dito?
Umalis ka! Pakialam ko sa'yo.
Oy, oy!
Hoy! Hoy! Gago ka talaga talaga.
Kayo.
Pabida ka eh. Palagi dito eh.
Kayo na, kayo na ko pa kayo na ano mag nagtatalo.
Saan ba nagbibida?
Ano ba problema nyo?
Ewan ko dyan.
Para kayong mga ayusin nyo nga yan. Anong, ano bang ano nyo? Problema nyo?
Ewan ko dyan, parang naiinggit ata o galit sa akin yan eh.
Ba't ako mainggit sa'yo? Ikaw lang tong palaging gusto mo magpabida dito palagi.
Hindi, ayusin nyo yan. Ay, ayaw na ayaw ko nang nagaganyan kayo eh.
Anong pabida? Di ako nagpapabida dito ha.
Eh, totoo naman eh. Oh.
Para kang ano eh, bata eh.
Oh, parang bata.
Pangit.
Inaano ba kita? Di naman kita inaano ah.
Ewan ko, ewan ko sa'yo.
Huwag mo kayo mag-away.
Hindi, dapat itong ma, ano nyo yan si Pakbo eh.
Bakit ako?
Ito naman eh.
Ano ba kasalanan ko sa'yo?
Kung uh, ikaw palaging tama, pabida-bida.
Anong pabida-bida?
Oh.
Ikaw nga dyan pabida-bida eh.
Ayusin nyo yan kasi sabi ko sa inyo, parehas ko, parehas ko kayong paalisin dito. Ayaw ko nang may ganyan, ayaw ko nang nag-aamay, nag-aaway dito.
Kasi biglang dumating dito, pabida-bida. Ikaw yung pabida-bida. Hindi ako.
Hindi porket ako huling dumating dito, palagi ikaw ang uh, gagantuhin mo ako dito.
Bakit inano ba kita?
Pag-ayusin mo nga yung
Ako, bigi.
Bakit? Ano bang gusto mo?
Bakit inano ba kita?
Umayos kayo, ah, umayos kayo, tumigil kayo. Umayos kayo.
Eh, sabihan mo yan.
Umayos kayo.
Bakit inano ba kita? Ha?
Tama na yan. Ah, ah, tumigil kayo! Ah, ayaw ko ng ganyan, may nag-aaway eh.
Ikaw, Pakbo.
Hindi naman kita inano ah.
Ba't ka palagi nga ikay nag-ano? Pakala mo kung sino ka.
Ayusin niyo yan. Ayaw ko ng ganyan.
Parang ano eh. Nakakasama ka lang ng loob eh.
Ano bang ginawa ko sa'yo?
Ay, lahat ng ginagawa ko dito, palagi mong pinakikialman. Oh.
Tigilan niyo yan.
Pinakikialaman, ikaw nga nangingialam eh.
Ba't ano ba pinakialman ko sa'yo? Ikaw, wala ka sa ayos, Pakbo.
Ayusin niyo yan, ayusin niyo yan.
Ano bang gusto mo?
Ikaw, kung ano gusto mo? Oh.
Umayos kayo, umayos kayong dalawa. Ayaw ko ng ganyan.
Wala eh.
Hindi ka naman inaano dyan eh.
Ayaw, away, away.
Buhatin mo yan, be.
Sa'yo.
Sige, ako bahala dyan. Kaya paalisin ko yan dito pag nag-aaway yung dalawa na yan.
Hindi, pinagsasabihan ko lang yan si Pakbo.
Kay, kanina ko pa kayo naririnig nagtatalong dalawa.
Eh, kasi nakaka ano eh, nakaka... Bad trip lang eh.
Hindi naman kita inaano, tapos ikaw yung warak ng warak dyan.
Warak ng warak, warak mo eh.
Tumigil kayo. Ayusin yan.
Ano yung pinagsasabi mo?
Sasabi.
Ayusin niyo yan, ayusin niyo yan. Ayaw ko ng ano.
Sabihin mo lang kung ano gusto mo, Pakbo.
Ano bang gusto mo?
Ikaw, kung ano gusto mo eh.
Tumigil ka na, Pakbo. Ay na, eh, kayo na ko pa kayo narinig. Nagtatalong dalawa eh.
Ito kasi wala sa ayos eh.
Wala sa ayos.
Nananahimik ako dito tapos
Ayos-ayos ko dito eh.
Ayusin nyo yan. Magbati kayong dalawa.
yung ko sa kanya dyan, magbati.
Huwag. Bakit? Sino ka ba?
Tama na yan, tama na yan.
Ay.
Hindi kayo na ano, para kang...
Ayusin yan. Ay,
Ano ba gusto mo, Baysok?
Ikaw, kung ano gusto mo eh.
Pati nga kayong dalawa.
Anong gusto mo mangyari?
tama na yan, tama na yan. Tama na yan. Ayaw ko nang...
Ano gusto mo, alis ako dito?
Ano, umalis ka? Bakit? Ano pakialam ko kung umalis ka?
Ay, ito. Ay, pag umalis yun si, ano, paalisin ko kayong dalawa dito.
Eh, hindi, gusto niya ata umalis eh. Di umalis siya. Bakit ba?
Gusto mo talaga umalis ako dito?
Umalis ka! Alam ko sa'yo.
Sabi ko sa inyo dalawa, umalis na lang kayong dalawa. Kung ganyan kayo. Ayaw niyo magsipagtigil.
Umalis ka dyan. Umalis ka.
Yabang-yabang nito eh.
Kung mayabang.
Ano, alis ako dito?
Umalis ka! Pakialam ko sa'yo.
Oy, oy, oy!
Uy! Uy!
Gago ka talaga, kalbo!
Ay, sabi ko.
Sabi mo alis! Alis ako ah!
Ito mo siya.
Talaga sa ayos to kalbo na to. Tingnan mo, pre, ang ginawa niyan sa akin.
Oh.
Eh, eh pinaalis mo eh!
Kaya nga! Ay!
Eh, hindi naman yun ang ibig ko sabihin eh.
Ay, nak ng te.
Sabi mo alis, umalis na ako.
Oh. Dami mo nang ginawa sa akin kalukuhan.
Sinira mo pa yung tanim ko! Anak ng baka talaga.
Sabi mo alis. Eh dyan, umalis na ako.
Oh, ayun naman siya.
Oh, ikaw naman yung magkasalanan. Alis ka.
Ikaw sa... Pinilit mo kasi sabi mo umalis!
Oo nga. Pero hindi ko, hindi ko alam na yung pag-alis na ni Kalbo na alis pala sa upuan. Ang kala ko aalis na siya. Ay, paalisin ko kayong dalawa.
Medyo bahala kayo dyan.
<laughs> Tinubuhay ko
Sabi mo alis eh.